What's up, mga kaisarog? At nagawi na naman tayo guys dito sa Mall of Asia, dito sa Pasay. Ayan. At pupuntahan na naman natin guys si Diwata Pares Overload sa Diokno sa may GSIS. At namiss na naman natin guys ang kanyang Pares Overload. At may pinuntahan kasi tayo guys dito sa Mall of Asia. At naisip ko guys yung Pares Overload ni Diwata gawa ng kakaiba at masarap ang Pares Overload ni Diwata. At ang habol natin guys ay may unli sabaw. Kaya sulit guys na doon tayo kumakain kay Diwata Pares Overload. At marami naman guys makakainan dito sa Mall of Asia. Mayroong Jollibee, Chowking, mayroong McDo, at mayroon din sa may food court. Kaya lang mas gusto natin guys yung Pares Overload ni Diwata. Masarap na at unli rice at sulit, mapapabusog ka talaga guys. Kaya kakain tayo guys sa Pares Overload ni Diwata. At ito po yung circle guys, yan, circle yan. Yung mga naikot na sasakyan na yan, pag ganun, ay papunta na yan ng Cubao. Ayan. At ito naman yung mga sasakyan na to. Ito yung sinasabi ko na kahabaan ng Diokno. Papunta sa GSIS, papunta kay Diwata Pares Overload. Gawa ng may nagtatanong kasi sa atin guys kung saang banda raw yung Pares Overload ni Diwata. Ito na po yun. Itong kahabaan nito na yung Diokno, tapos tatawid kayo sa may tulay. Pakalagpas ng tulay ay dadaanan ninyo yung GSIS. Ayan, pakatapos kaunting lakad lang, ayun, makikita nyo na si Diwata Pares Overload. Ayan. At dito tayo guys sa Mall of Asia. Dito tayo sa may tawiran. Napakaganda guys ng kanilang tawiran. May bubong, may dingding.
At napakahaba guys ng tulay na to. Papasok yan sa entrance ng Mall of Asia. Galing dito guys. Pwede kang dumaan sa hagdan at elevator. Pero sorry. Oo nga pala, elevator. Nag-elevator tayo guys. Kasi mas madali. Sa hagdan kasi medyo mataas, iikot-ikot ka. Kaya nag-elevator tayo guys. Ayan, at papasok tayo guys sa loob ng mall. Ayan. Ito yung view dito sa Mall of Asia guys. Ayan. Dito po yan guys sa Mall of Asia. Dito tayo sa pinaka footbridge nila sa tawiran, papasok sa loob. Okay, hanggang dito na lang muna guys at papasok tayo sa loob ng mall guys. Okay, hanggang dito na lang muna. Bye-bye.